Hi mga kasimple for today's vlog. So, nandito po tayo sa Maynila, sa Caloocan. So, nasa Keepmart po tayo. Tapos may nakita po akong naka-wheelchair. So, ayan. Dito po siya laging nakikita si Lolo. Yan po siya, oh. Sa mga mababait na puso, pwede nyo po siyang dalawin po dyan. At para po mabigyan nyo po siya ng pagkain. Ayan. Yan si Lolo, oh. So, nakapagkwentuhan po kami.
Kayo tinutulungan.
Yan po siya.
Ayoko na tinutulungan natin. Ayoko, hindi ako pasaway. Ayoko nang inaalagaan ako. Kasi pakiramdam ko, nakakaawa na ako. Ayoko nang ganun.
Sayang naman po yung pinag-alaga nyo. Dapat tulungan kayo.
Karapatan ko lang na alagaan sila, pero hindi nila karapatan na alagaan nila. Ayoko yung ganun.
Kaya karapatan din po nila. Kasi kung pinalaki nyo sila.
Hindi ako naghahanap ng kapalit. Walang kapalit. Hindi, busog na ikaw.
Ilan po yung anak nyo?
Bebe, busog na ikaw. Isang babae.
Ilang taon na po kayo, tay?
Oh.
50? 80?
8, 58.
Ah, 58. Bata nyo pa.
Gusto ko na mawala sa mundo eh. Gusto ko na magpahinga. Ayoko na mabuhay pa.
Bakit?
Nahirapan na ako. Hirap na hirap na ako.
Kaya nyo yan. Dapat bigyan po kayo ng pagkain ng mga anak nyo.
Minsan nangingi ako sa kanila.
Naawa po ako sa kwento ni Lolo. Kaya binigyan ko po siya ng maliit na halaga. Sa mga taong mababait na puso dyan, sana makita niyo po si Lolo. Nasa Maynila po siya.
Tayo. Pasensya na po ah.
Sana mabigyan niyo po siya kahit maliit na halaga. Maraming salamat po.